Kasagutan ba kapapong? Solusyon ba? At talagang linaw ang hinahanap mo kung kasalukuyan na ikaw nga po ay nasa breakup? Yung parang ang situation mo ay hindi na kayo nakikita, sa ngayon ay hindi ka na niya nire-replyan, hindi na siya sumasagot sa mga ginagawa po natin. Literal na parang hindi na po niya tayo naaalala. Nasa tamang channel ka mga utol kung ito po ang hinahanap mo. Pero kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, wag na wag po natin kalimutang mag-subscribe at syempre po paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil halos sa araw-araw naman po mga utol, tayo po ay nag-upload, nagbibigay po tayo ng tulong sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. Pero bago po yan, lagyan po muna natin ng patalastas. Ayun o. Welcome back. Nais ko po muna sana mag-invite na paki-like, follow, pakidalaw naman po tayo sa ating Papong T V Facebook page mga utol, kung saan tayo po ay naglalagay ng mga latest update at mga nangyayari po dito po sa ating channel. At sa mga nais po tayong makausap, makapanayam po sa isang one-on-one coaching, ay dito nyo rin po ako pwedeng mapuntahan. Solusyon or isa na naman pong teknik ang dala natin ngayon mga utol. Dahil nga po lately na-encounter po natin sa ating mga coaching session kung saan marami po ang nagtatanong, magpapasko, magkakaroon po ng holidays, magkakaroon ng bagong taon, okasyon na talaga naman pong literal na lahat tayo ay apektado. Lahat tayo, especially mga Pilipino, ay nakalink dito mga utol. Ang tanong, babati ba ako? Ano ba ang pwede kong gawin? Marami ang natitrigger dito mga utol at alam ko marami ang nalilito sa kasalukuyan. Presently, meron po ako mga lima or anim na mga clients po dito sa Papong T V mga utol na gumagamit ng method na to. Ginamit nila itong paraan, pabor po sa kanila. Dahil nga po sa hangarin nila na gamitin ito bilang connection mga utol sa kanilang mga ex. Dahil nga po kung sa kasalukuyan ay parang sobrang disconnected ninyong dalawa mga utol at nag-iisip ka ng paraan na itong Christmas na darating, itong holiday na darating, pwede ko bang gamitin ito sa advantage ko na makausap siya or magkakonect kaming dalawa once again. Alam ko marami po ang nag-iisip sa atin kung pwede ba natin gamitin pagkakataon ito nang sa ganon ay magkabalikan, magkaayos, or mag-connect nga po kayo ng ex mo. Ang sagot dito mga utol ay opo. Yes. Kung halimbawa mga kapatid, ikaw ay hindi preparado, kung sa palagay mo ay parang kulang ka pa at emotionally bigat na bigat ka pa mga kapatid, depressed. Kung ito po ang nararamdaman natin mga utol, I would say huwag mong gawin. Dahil ang importante syempre ay mag-heal ka muna. Pero kung if you feel na ikaw ay emotionally ready at talaga namang nararamdaman mo yung spirit of Christmas, yung parang ang palagay mo ay magiging mabuti ang connection nyo if ever nako-connect ka sa ex mo mga utol, gawin mo ito.
Ang sinasabi ko po mga kapatid ay batiin po natin ang ating ex. Dahil ang sinasabi ko mga utol, pwede mong gamitin as an advantage dahil may okasyon. Kasi kung halimbawa babati ka sa kanya ng I would say mga early December or itong araw na to, o kaya any time of the year mga kapatid, syempre magmumukha tayong depressed doon, needy, or let's say may binabalak, may intention. Eh di ba sabi ko naman po, in winning your ex back, kailangan yung mga intention natin hindi mo kagad nire-reveal. Kumbaga medyo tinatago-tago natin. Christmas mga utol, eh syempre pa para sa lahat. Even nga po yung mga kaaway natin, mga kapitbahay natin, mga nakakasalubong natin, complete strangers mga utol ay binabati natin. Kaya as an advantage, pwede mong gamitin ito. Pabor sa'yo mga utol. Kaya pwede mong batiin ang ex mo ng simple Merry Christmas or Happy New Year or even Happy Holidays. Wala na pong tayong dapat idagdag dito mga utol at wala na po tayong dapat itanong-tanong. Ang pinaka main purpose nito mga utol, alam naman po natin pagka Pasko, marami ang malambot ang puso. Marami ang excited dito, marami ang positibo at masaya. Ayaw natin na natatapos sa mga year natin na tayo po ay sobrang lugmok o negative. Tinatapos natin ito nang tayo po ay may positibong pananaw. Kaya nga in my opinion, Christmas and New Year ay talagang nagkadikit. Kaya coming from the outside, out of nowhere na bigla kang babati sa ex mo, pwede mo siyang mapangiti. In fact, kung tatanungin nga natin, for example, ngayon sobrang detached kayo, naka-no contact ka mga utol, tapos biglang binati ka ng ex mo out of nowhere. Di ba po kahit papaano, may, may pipitik sa'yo eh, may special kang mararamdaman. Maalala mo siya, maiisip mo siya, at kahit papaano ay makakakonect ka sa kanya kagad emotionally. For me, it's a wonderful opportunity mga utol, nang sa ganon ay maging magkaibigan kayong muli. Kaya tayo nalilito, marami siguro ang nagugulat dito na, Coach Papong, wait lang po, ako po ay naka-no contact. Ayokong batiin ang ex ko mga utol at siguradong hindi naman kami magkakabalikan if ever na gagawin ko. Tandaan natin mga kapatid, hindi po pakikipagbalikan kagad ang objective mo rito. Ang dapat na layunin mo rito ay makakonect ka lang sa ex mo. Magkaroon lang kayo ng tinatawag na flow at maging magkaibigan kayo. Christmas ay magandang pagkakataon. Itong holidays na to mga utol, kung babatiin mo siya, ay napakalaking chance, napakagandang pagkakataon kung halimbawa gusto mo nga pong matuloy or I would say magkabalikan kayong dalawa in the future. Kasi as a relationship coach, kung babalikan natin mga utol, may mga clients ako before na nagkabalikan last year dahil lang sa simpleng advance Merry Christmas, Merry Christmas, may handa ba kayo dyan? Yung mga ganun lang mga utol. Dahil pagka-Christmas, pwede mo kasing i-disguise or i-smoke screen yung nararamdaman mo. Dahil syempre lahat naman po tayo, bumabati talaga ng Pasko. And ever since, kahit na mga bata tayo mga utol or even ang ex mo, palabati talaga yan ng Merry Christmas, di ba po? Kaya para sa akin, pwede mong gamitin ito mga utol as a way para makapag-reach out ka sa ex mo. Ulitin ko lang mga utol, If you are not ready yet, sa palagay mo, ikaw ay lumuluha, ikaw ay nahihirapan, at sabihin na nga po natin kung kokonek ka sa ex mo, ay talagang lalo kang madudurog, hinding-hindi ka handa rito mga utol. Of course, ang dapat nating priority dito ay yung self-heal, kaya huwag kang bumati. Another one, kung sa palagay mo naman na masyado mong hinabol ang ex mo, sabihin na natin in the past few weeks ay masyado ka naglululuhod at sabihin na natin masyadong nag-iiyak sa kanya mga kapatid. I suggest, huwag mo rin munang batiin. Pero kung nakapag-provide na ng enough space at sabihin na nga po natin ikaw ay equipped na, emotionally stable na at nag-iisip nga po kung babati ka o hindi, ang matinding sagot dito ay opo. Katulad nga na sinabi ko earlier mga utol, napakagandang way nito para mag-reach out sa ex mo at simpleng bumati nga po ng Merry Christmas dahil hindi ka kagad niya paghihinalaan, hindi ka kagad niya pag-iisipan ng something negative. And also, kung halimbawang may natitirang slight negativity ang ex mo sa'yo, ay maaari po itong mawala, ma-eliminate, mag-subside dahil nga po sa spirit of Christmas. Kaya before you do mga utol, tignan mo muna itong mga checklist na binanggit ko. Make it sure na ikaw ay nasa tamang posisyon. Dahil as I've said, kahit kumonek ang ex mo sa'yo, kahit magkaroon nga po ng flow or even mag-reply siya sa'yo mga utol, kung hindi natin kayang i-handle ito emotionally, wala rin po tayong mapupuntahan. Wala din pong spirit of Christmas or connection na pwedeng maganap. If you remember, madalas sinasabi ko pagka happy birthday, pagka Valentine's Day, huwag kayong basta-basta bumabati. Or I would say, huwag kang bumati. Dahil pag mga certain occasions tulad ng birthday niya, mas maganda pa minsan-minsan or strategically na hindi ka bumati in order for him or her na makita niya yung difference or consequence nga po ng ikaw ay wala sa kanya. Kasi lalong-lalo na kung kadalasan na kayo nga po ay nandun pag birthday niya, nagbibigay pa ng gift, nagpapaparty, pinasasaya siya mga utol, mas magandang wala ka etong panahon na to. Nang sa ganun masukat niya, mag-gauge, ma-measure nga po niya ang pagkakaiba at mga nawala sa kanya, maramdaman niya ang wounds, maramdaman niya ang lungkot, maramdaman niya ang cause and effect ng isang situation or something to celebrate kung wala ka. Pero Christmas mga utol, it's a different story. Kaya nga po naisip natin at napag-aralan po natin na ito po ay magandang pagkakataon kung gusto mong mag-reconnect sa ex mo. Pwede ito maging panimula and then start from there, start from that connection and then proceed. Nang sa ganon, marikindle nga po ang feelings niya sa atin. Hanggang dito na lang po muna si Papong T V mga utol. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan po natin at syempre pabantayan po natin, alagaan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po. Papong T V.